So ayan mga boss, dito tayo dumaan sa likod. Kasi siksikan dun oh. At uh, may mga kalabaw din po dito. Ayan. Mga nagtatrato rin po dito ang sa mga kalabaw. Marami din bumibili. Ayan oh. Dito rin yung mga baka ni Tatay Merong. May mga baka din dito sa Tatay Merong. Hi guys! Welcome to Lemery, Batangas update. Dito sa mga kalabaw. Tanungin natin kung magkano ang mga kalabaw dito mga bossing. Dumalaga. Mga lahing buffalo mga bossing.
Ako ang pera nila.
Buffalo. Ayan o. Dumalaga mga boss. Sir, magkano ang kalabaw nyo, boss?
Ah?
Kano ang ano?
fifty-five. Parehas.
fifty-five isa?
Oo, oh, oh. Mga quality yan. Mga buffalo.
Mga quality.
Mga ganda yan.
Lahing buffalo. Mga bata pa mga bossing yan.
Wow! Babait yan.
Alagain. So ayan bossing. Dito tayo. Akala ko kalabaw ang hawak mo. Eh, baka ang hawak mo kanina.
Ah.
Magkano yan, boss?
Ano?
sixty-eight.
Ah, tanongin niya ako.
Maliliit lang yung mga kalabaw dito, bossing. Mga pang-alagain. Ito, pwede na ito. May gulang-gulang na ito, bossing. sixty-eight thousand. Ayan naman, sir, magkano?
sixty.
sixty thousand. Ganda eh. Masasakyan na yan? Try mo nga. <laughs> Joke lang. Ayan po.
Magkano mo daw? Sakyan mo.
<laughs> Baka tumakbo eh.
Kung kakarera, re. Pangkarera yan.
Pangkarera daw. Ito may anak na. Pero maliit ang ano, inahin. Tanong natin kay sir.
Mag-ano ba ito? Mag-ina?
Hindi, hindi pa.
Hindi.
Nasa ano na yan.
Magkano itong ano, bulo?
Ano, ano po yan ah? Doble singko.
Doble singko ito.
Hindi, hawak kaya sa akin eh.
Hindi mo alam presyo nito. Ito ay doble singko. Doble singko mga bossing.
Kaya nga kinuha ko eh. Kinuha ko yung
Mga ano pa, mga bata pa.
Ito, ma'am.
<laughs> Magkano po yan, sir? Magkano presyo mo dyan?
Ariel, may tawad ng forty-one.
Ah, tawad forty yun. <laughs>
Ay, kinuha sa akin, itawad ng forty. Kinuha ng forty-one, ng forty-one. Eh, bilang ko forty-three. Alam ko wala ibabayad.
Hmm.
Ay, kinuha ko ng tali.
Hmm. <laughs>
Oo, ma'am. Ito yun.
Hindi mo na binigay?
Ah?
Hindi mo na binigay po?
Ay, dalawang libo agad na kanya eh. forty ang tawad sa akin.
Hmm, forty.
Kinuha niya ng forty-one. Tapos, inilayo. Ang halaga niya, forty-three. Ay, nakakita na sa akin galing.
Ah.
Ay, kumawang yung mamimili. Kinuha ko ng tali.
<laughs>
At baka mawala lang ako ng kalba, wala rin pera.
Malulugi.
Are, are, picture day isa din eh.
Yari naman kay bossing, oh.
Ha? Ako mabibili na yung bossing. Bibili na.
Magkano ang presyo mo dyan?
Ah, si Quinta.
fifty.
Hmm. Quinta? Quinta. Ito na kinukuha ay, ni Buddy ay.
fifty raw kay sir.
Yung magkakata.
Dito muna ako. Boss, magkano naman ito sa'yo?
Pare, magkano raw pare?
Ano, tanong ko na yata ito. thirty-eight five. Bata pa. At ito naman kay sir. Ano sir, good morning.
Anong oras ka dumating?
Ma, ano pa? Mga alas singko. Magkano ang presyo mo dyan?
Mahigit na limang buwan.
Mahigit limampu. Kay bossing. Ayan mga bossing ang mga ba ang mga kalabaw. Dito tayo sa uh, ibang baka. Ay, baka ng baka. Kalabaw.
Sir, parang matamlay ka naman yata eh.
Yan po.
<laughs> Antok. Magkano itong ano, ito, malaki, forty-five. Tapos yung maliit,
thirty-seven.
thirty-seven. Ayan mga bossing. Ari pa bossing. Meron pa ditong mga kalabaw. Maliliit ang mga kalabaw dito, boss. Maliliit. Tanong natin kay sir. Sir, magkakano ang kalabaw mo?
Ha?
Pare-parehas lang naman laki.
Partidang forty ho.
Partida forty. Pare-parehas naman laki, ano.
Ha?
Magkakasing laki, ano.
Ano may-ari?
Ah, kay sir pala. Kala ko'y buyer. <laughs> Ah, sa kanya pala.
Hindi na po may-ari.
Kay boss pala. Kala ko buyer eh.
Lahat po yan, kasama ko yan.
Ah, ito.
Yung dalawang, yung din may-ari ng isa.
Parehas din forty?
Mahigit ito forty.
Ah, mahigit forty. Ah, ito ay mahigit forty.
Bakit lalaki?
Pare-parehas. Medyo malaki-laki lang itong tatlo. Pa?
Pati po rin, isama niyo rin. Kasi hindi na kasama rin noon.
<laughs>
Pareho lahat yan.
Picture lang po. Ayan, ito lang yung mga mga kalabaw. Yung iba nabili na, yung iba nandoon mga katayin. So ayan mga bossing, yun lang po yung mga kalabaw at ang mga presyo. At ito naman po ay mga baka. Salamat po. Thank you for watching mga bossing. Please like and subscribe to my channel. Paubos na rin yung ano, mga baka. Kasi patanghali na. Madali, mabilis lang talaga matapos ang auction dito sa Lemery, Batangas.